Okay, welcome back ulit mga bro sa ating mga video patungkol sa mini chainsaw. Ngayon naman ay magsishare naman ako sa inyo mga bro ng konting kaalaman patungkol sa isang trouble ng mini chainsaw mga bro. Ayan, bali ang naging trouble ng mini chainsaw na ito mga bro ay pabago-bago mga bro yung timing ng mini chainsaw na ito. Kahit na i-timing mo na yung kanyang carburador ay nagkukusang pabago-bago yung kanyang timing mga bro, kaya ang solusyon doon ay magpapalit na lang ng bagong carburador. Okay. So bali meron tayong bagong pamalit dito mga bro na carburador ng mini chainsaw natin. Ayan o. So ito. Tingnan natin. Ayan. Bago siya mga bro. Galing sa online shop. Ayan. Okay. So bago natin kakabit ay baklasin muna natin at tatanggalin natin yung dating nakakabit mga bro, ano. Okay. So ilagay muna natin dyan. Ayan, tatanggalin natin itong pinaka-cover ng mini chainsaw na ito. So tanggalin natin mga bro ng mabilisan lang para hindi kayo mainip. Ayan, natanggalan natin mga bro. So lagay muna natin dito. Okay, baklasin na natin mga bro yung kanyang karburador. Ayan, so bali tanggalin lang natin yung dalawang pinaka alin dito. Okay, tanggalin natin. Tapos luwagan pa natin mga bro itong isang tornilyo niya. Yan, tanggalin muna natin itong pinaka cover nito. So tanggalin natin itong pinaka choke.
Ayan. Okay. So bali tanggalin din natin itong mga kon mga bro. So tanggalin muna natin itong pinaka ano niya, kabitan ng air cleaner. Ayan. So tanggalin natin itong mga hose. Ayan. Tanggalin pa natin itong hose papuntang ano, tangke ng gasolina. Okay. Tanggalin din natin itong ano, itong pinaka-rod ng ko natin, trigger natin, hirite o sa hiritan. Okay. So ayan, natanggalan natin mga bro. Ito yung kon mga bro. Ang problema nito, kahit timing ka ng timing dito mga bro ay nagbabago-bago yung kanyang timing. Kusang nagmiminor o di kaya kusang humihirit na. Kaya ang solusyon dyan mga bro ay papalitan na natin ng bagong karburador. Okay. So subukan natin palitan mga bro ng bagong karburador. So bali ito na mga bro yung bagong karburador natin. Yan. Okay. So kapag magpapalit kayo mga bro ng bagong karburador ay wag na wag nyo munang pipihitin ito dahil naka factory setting ito. Okay, so ikabit na natin. So ikabit na natin mga bro. So ilagay natin yung rod ng ko natin, pinakahiritan natin mga bro. Ayan. Tapos lagay natin itong mga hose. Okay, tapos lagay natin itong hose ng gasolina. Ito nga pala mga bro yung hose ng ano, pag nag-choke ka magda-divert dito yung gasolina kaya magcho-choke siya. Okay. So lagay natin itong hose ng ano, tangke. Ayan. So ganyan. Ayan, tapos lagay na natin itong pinakako natin, lagayan ng air cleaner natin. Okay. Ayan, naigpitin na natin siya. Higpitin din natin yung kabila.
Okay, so ilagay natin mga bro itong kanyang choke. So nailagay na natin mga bro yung pinaka choke natin, ayan. So naigpitan din natin yung dalawang pinaka alin niya. So note mga bro, huwag niyo pipitin yung mga pihitan niya dahil naka factory set yan o naka factory setting. Okay, so subukan natin paandarin kung mapapaandar natin mga bro. Bali ganito lang muna, huwag mo muna na nating tatakpan. Ayan. So kapag napaandar natin ay tatakpan natin tapos titistingin natin pangputol ng kahoy. Okay, lagay natin itong atong suwako. Ayan. Okay, so ibaba natin mga bro at subukan natin testingin kung andar yung bagong kuha natin, karburador natin. Ayan. So ilipat lang natin tong camera natin. Ayan. So ibaba natin yung chainsaw natin. Okay. So i-choke natin mga bro tapos i-on natin. Okay, so subukan natin start. Oops. Nagregundo kaagad. Yan, so ibalik natin yung choke natin.
Okay, bali umandar na mga bro. Ibabalik ko lang yung kanyang takip at ititesting natin pang putol sa kahoy. Ayan. Yun yung kahoy na yun, puputulin natin. Okay.